<laughs> Tanawa.
Grabe.
Wala mo ni, uy. Puta yan ay. Awa hulyutan eh mo ang speed tuner oh. <laughs> Bagkay Lisa.
Kalawang kaya.
Tinantaya ah.
We are almost 4,000 subscribers. Please like and subscribe. Thank you guys.
Hello mga bay, TroiePaul MotoVlogs is here again. So, nandito tayo ngayon sa Inayagan, Naga mga bay. At ito yung bagong daan mga bay, yung tinatawag na Metro Cebu Expressway. So, nandito tayo sa Inayagan at papunta tayo doon sa Cantawan. At patungo ito ng yung sa Naga mga bay.
What?
Oh, Naga niningon. <laughs> Naga pala yung. So sa araw-araw nating gamit ang ating motor mga bay, sa biyahe mga bay, sa Move It, ay kailangan kasi natin din yung motor natin ay palaging nasa kondisyon. So ang gagawin natin ngayon mga bay ay pa-check natin to sa kaibigan natin na si GRTV, James Key, <laughs> dami kanig. So ipatingnan natin yung CVT natin kung ano na nangyari kasi umuusok ito. Lalo na yung nagbaha mga bay, ay naabutan ito ng baha. So lampas CVT siya. So kailangan na talaga yung pabuksan ito. At yung isang biyahe ko mga bay ay meron akong nakarga na dalawang sako na feeds. At hindi ko akalain yung pupuntahan namin ay masyado siyang matirik. So ang kalabasan mga bay ay umusok yung CVT ko. So ang baho, umusok siya. So hindi na ako nakaabot doon sa destination kasi umuusok na talaga yung CVT ko. Sabi ko pasahero ko na dito na lang tayo kasi hindi na talaga kaya ng aking motor kasi may dalawang sako pa tayong karga.
Shout out to all legendary warriors.
One eternity later.
Karon mga bay sa shop ni GRTV Motovlog.
Ilado po din nga
GRTV.
motovlog niya.
Shout out ha, GRTV ha.
Ay. Shout out kay TroiePaul kay na oh, nakadayo gid diri sa atong shop sa Bacayan, Villalison.
<laughs> Pable atong CBT kay pable na to ng CBT kay duha ka baha ni. Ya ni aso pa dyan ni.
Si kuan mo <laughs> mura siya kanang kuan.
<laughs> Kusuga lagi aso bro. Paula tungas kay ba niya slide na iyang kuan iyang katong belt ba ni slide na.
Oh. Slide na.
Tuk kusug
Pero bago ang belt ani.
kuan katong 5TL akong gigamit amo na.
Ah, pa okay man pa TL basta orek
Oh, tanaw na nato unsa ni tabo na diha.
kay katong kuan.
Ya nanay vibration, mo vibrate na ni. Na siya vibration. Unsa ka na sa ilawom.
Kausa no?
Ikaw may nagkabli ni tawang ko na.
Oh. <laughs> Ara na. Oh. <laughs> Ah.
Napay tsura pa wa.
Itsura pa. Kare oh.
Wala kan ini ha. Mag-vibrate ro na diha.
Kuha na sa daya na oh. Sin kuha na kaya mo antay tawagan na. Ah, hugaw na gid siya.
Tingugahaw.
Ato nang limpyuhan.
Ah, uga kaiyo.
Maputi na ron. Ah, oh, kuan. Luag na kayo. Oh.
Mahugot na o ilisan.
Dire. Basta na ako'y mubo nga busing. Ang busing atong ilisan. Wala nga vibrate. Pandara nato. Ah.
Oh, ito na labyuga na eh.
Vibrate. So, labyog kayo. Oh.
Labyog mo kayo.
Labyog na imong kuan. Imong belt. Mo ni siya mo kuan. Kaya ugaw na sad kayo gid. Oh.
<laughs> Tanawa.
Grabe.
Wala mo ni, uy. Putaw na.
Putaw na inaigo siya sa kuan. Kay dugay naman pod gyud.
Putaw na ni. Sige na lang itsura. So, nakakalkal pulley. Oh, hindi siya oblong. Circle pa rin. Advantage yung nakakalkal pulley.
Wa pay like.
Yung clutch lining wala na. Metal pa metal na yung clutch lining.
Hinaw kayo. Kuhaon nato ng kuan. Yan ato ng kuhaon balik. Oh, grabe.
Kaya ano eh. <laughs> Awa hulyutan eh mo ang speed tuner oh. <laughs> Bagkay Lisa.
Kalawang kayo.
Tinantaya ah.
Hawan ang kuan, grasa.
Grasa no, grasa.
Oh, ubos. Grabe. Grabe ka, Troy. <laughs> TroiePaul lang ang sakalam.
Oh, na.
<laughs>
Naimpas atong motor anig dili na to na ipa-check up. <laughs> Sige lang ka biyahe, way check up.
Sige lang biyahe ito.
Gold na sad. Eh, tama to. So kombi ni siya 12-14. Karay mani 12, kani.
Murag 12-14.
Mani 14 stock man eh. Mani siya. So kung pagkabit ani, pangitaon ra ang pinakabaga ne dito, para diri siya sa left side kay may una mo kuan na oh.
Interval.
Makita mo asa tong pinaka baga dira na kare kani kay kuan na nimo siya ang nipis. Pwede pa kuan pa ni yung nahutay pa.
Kung wa na gikalkal ang lumping na siya.
Nindot ang pagkakalkal oh, kay pantay ba muna siya nga sakto ra gid, wa siya ni kaon. Oh. Sakto ang pagka
Wa pa na, wala pa.
oh, wala unsa oh. Wala oh, way alog. So ang wa ko gabutang anig kanang kuan ra ni pahid ana raw
Kung mo alog na siya, unsa may ilisa nga, kana jud siya.
kani gid ang di man ni maunsa ang pinaka collar o busing kani ang iyang pinaka diri ang moluag gid na.
Assembly time.
Dito mo gamit magic washer kay mo man itong naitaas na may na siya inubo. Na. So testingan nato na. Di na mo pagpag ang belt.
5TE lang ang kuan kalam.
Mas barato no. Barato no, 500 no.
580, di ba? 580. Orig. Orig man ni siya inani.
May nana.
Ligon. Kay nay local ani nga kuan. Pero hapit-hapit na sad ni. Pwede na ni siya ilisan. Tan-awa na nato iyang kuan. Mapagpag pa. So ang iyang kuan gani oh, lubong na. Ah. Ana. High temp. Ito to sa ganiya. Okay. Ah, di siya maipit. Kanang mga part. Aron na. Okay.
Abi na kog ni week ito.
Oh, nakapagpag na. Sakto ra. Okay na na siya. Basta atong kuan. Okay. Pwede ta kailis ani kuan. Bando belt yun. Lapad-lapad ang bando belt. Oh, wala na yung pagpag.
Kabot mo na sunod cleaning ang belt.
Ikuan lang siya.
<laughs>
Eh, ate mong belt tayo sa.
Ay, ano, kanang pang emergency ra do.
Guba na yun.
Ako lagi nailiki, nailiki-liki ba.
Guba na yun. Okay na. Arang-arang yun. Ikaw, yan na.
Lagi.
Oo.
Ana. Mo to siya mawitik dito sa plus kuan sa tabon.
Ah, witik. Ah. Yan diri nga
Mawitik diha.
area bitaw, no. At least linis na imong kuan.
A few moments later.
Okay, testing GRTV.
Wow. Nindot pa boy no?
So shout out Johnny, shout out Johnny. At yun na mga bay, napaayos na natin ni GRTV yung CVT natin mga bay. At nakikita talaga natin doon mga bay na metal to metal na talaga. Pudpud na yung clutch lining niya mga bay. So ang ginawa natin ay pinalitan na lang ito ng bagong clutch lining. So kailangan talaga ng maintenance ng ating motor mga bay kasi araw-araw ginagamit natin to sa biyahe kasi Move It rider tayo. At shout out pala mga bay sa katropa ko sa Move It mga bay. Move It Legendary Warrior, shout out. Shout out sa presidente namin na si Herman Maglasang. Shout out sa iyo, Mayor Kois. So dito ko na lang tatapusin ang vlog ko mga bay, at sa palagi kong sinasabi sa aking mga vlogs, just enjoy your life and enjoy the ride. Woo! Music pasok!
Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga pailangan katabi, sige halika na. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing.
<laughs> Shout out oh, Gas Jim.
Kamisoy.
Shout out oh. Shout out Gas Jim. <laughs> Okay.
Kaya ta po na.
<laughs>